Magandang araw po sa lahat, ang videong ito ay ginawa sa layuning masagot ang ilan sa mga tanong ng mga taong nagnanais umanib sa Ang Dating Daan. Paano maging miyembro ng Ang Dating Daan? Ang Dating Daan ay ang programa sa radyo at telebisyon ng Samahang Members Church of God International o M C G I. Ito ang aaniban ng isang nagnanais mapabilang sa tunay na iglesia sa Biblia na siyang kinaaniban ng mga kaanib sa Iglesia ng Diyos Internasyonal. Upang maging miyembro ng samahan, kinakailangang makinig sa mga pangunahing doktrina ng Panginoong Hesukristo, at kung sampalatayanan ang mga ito ay maaari nang magpabautismo upang maging ganap na kaanib sa Iglesia ng Diyos. Ano ang pagdodoktrina? Ang pagdodoktrina ay isang serye ng pag-aaral ng mga katuruan ng ating Panginoong Hesukristo. Dito itinuturo kung papaano nararapat mamuhay ang isang tao bilang Kristiyano at bilang lingkod ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo. Ang malawakan at sabayang pagdodoktrina sa iba't ibang lugar ay tinatawag na mass indoctrination. Ngunit maaari ring makapagpadoktrina ang isang sino mang nais umanib sa samahan sa kanilang sariling schedule. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa mga kapatid o kaya ay magtungo sa pinakamalapit na Ang Dating Daan Coordinating Center para sa kaukulang gabay. Bawat sesyon ng pagdodoktrina ay nasa isa't kalahati hanggang dalawang oras lamang. Ang pagtalakay ng mga paksang aralin ay maaaring matapos sa loob ng sampu hanggang labinlimang sesyon. Maaari ba akong magpa-schedule ng pagdodoktrina sa ibang oras at araw kung hindi ako makadadalo sa regular schedules? Opo. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa amin para sa kaukulang gabay. Ano ang mga kinakailangan upang mabautisimuhan? Kailangang natapos ng buo ang pagdodoktrina, nasa tamang edad, at sumasampalatayang buo sa mga napakinggang doktrina ng ating Panginoong Hesukristo. Saan maaaring dumalo ng pagdodoktrina? Ang mass indoctrination ay karaniwang isinasagawa sa mga Ang Dating Daan Coordinating Center sa Pilipinas at sa ibang bansa. Maaari ba akong makinig lang ng doktrina at hindi magpabautismo? Opo. Ang pakikinig ng doktrina ay bukas sa lahat ng ating mga kapwa-tao na nag-iibig makaalam ng mga banal na doktrina ng ating Panginoong Hesus. Ang pagpapabautismo ay hindi sapilitan kundi ayon sa kalooban ng tatanggap nito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.